Welcome back na naman dito sa aking channel. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At talaga bang nawawala na siya ng gana sa'yo? At ikaw ay habol na habol pa rin sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na magkahiwalay kayong dalawa. At napapagod ka rin ba minsan dahil sa kakahabol mo sa kanya? Pero ikaw ay baliwala lang talaga niya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Yung biglaan ang paghahabol niya sa'yo na parang aso. At talagang mababaliw siya kung hindi ka niya nakikita o nakakausap, kahit sa cellphone man lang kung malayo kayo sa isa't isa. Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat may tiwala po kayo at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo kahit saang parte ng katawan mo. Isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido. Basta kahit saang parte ng katawan mo ay pwedeng isulat ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya, umupo ka lamang saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng maigi. Ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin na parang aso. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede mo ibahin o dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta gawin itong ritual na mabuti ang hangarin mo sa kanya at dapat tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Isulat mo ang pangalan at apelyido niya kahit saang parte ng katawan mo ng isang beses lamang. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.